Apat na requirements sa pagpapatitulo mo ng property na naka-tax declaration lamang. Number 1, forms. Guys, ang mga forms na to ay makukuha ninyo sa DENR CENRO. Nakaprint na po ito na makukuha nyo doon at libre. Wala po kayong babayaran. Unang form, RFPA form, Residential Free Patent Application Form. Ikalawang form, Affidavit of Two Disinterested Persons. Ikatlong form, Request for Issuance of Survey Authority. I-fill up nyo lang po ito. Kailangan nyo i-sign at kailangan nyo ipanotary sa abogado. Ikalawang requirement, claim of ownership. Meron po tayong apat na claim of ownership documents. Pero sa video na to, ang i-discuss lang po natin ay tax declaration. So kailangan nyo po i-provide yung copy ng tax declaration ninyo. Number 3 na requirement, certificates. Meron po tayong apat na certificates. Una, MCTC or RTC certificate. Ikalawa, Status of Land Certificate. Ikatlo, A&D certificate. At ikaapat, LGU certificate. Number 4 requirement, other minor requirement. Kagaya na lamang ng dalawang 2x2 pictures, 50 pesos filing fee, picture ng property o ng lote or ng bahay, at isang white long folder with fastener. Di ba napaka-minor? Guys, ang video na to ay summary ng mga requirements para mas mapadali para sa inyo at huwag kayong malito. Guys, sa susunod kong video, i-upload ko hindi sa REALS album. I-discuss ko po sa video na yon kung saan po ninyo isa-isa kukunin ang mga requirements na ito at kung para saan ang bawat isang requirement. So guys, abangan niyo po ang complete version ng video na ito. Kaya huwag niyo pong kakalimutan mag-follow. Ikaw ba isang real estate broker o real estate agent? O di naman kaya ay meron kang property at naghahanap ka ng paraan para mabenta ito? Sa REALS Corporation, pwede po kami makatulong sa iyo. Ang gagawin mo lang, pumunta ka sa www.reals.ph, mag-register po kayo doon for free. Tapos i-list nyo po yung mga property nyo doon para kami ng mga real estate agent and brokers na nakasubscribe sa REALS ay mag-market para sa property mo at matulungan ka na maibenta ito. This is Roman Jonyoso, the CEO of REALS Corporation. Bye-bye!